Wala akong pinagsisisihan. Yan ang sinabi ni Kim Chiu sa isang interview. Bakit nga ba? Tara't na't alamin. Kasi ang pag-ibig naman, marami ang kayang magbigay ng pagmamahal at handa naman akong tanggapin. Kasama yan sa buhay, i-embrace natin lahat, sabi ni Kim Chiu tungkol sa paghahanap ng pag-ibig muli ngayong 2024. Kahit na may mga pagsubok dahil sa mga hindi matagumpay na relasyon, nananatiling positibo ang pananaw ni Kim Chiu sa pag-ibig. Sinabi niya na hindi siya nagsasara ng pinto sa pagmamahal at handang magmahal muli at pumasok sa bagong relasyon. Ayon sa 33 taong gulang na aktres ng Kapamilya, oo naman, hindi man sa ngayon pero baka sa mga susunod na buwan o taon. Huwag hihinto sa pagmamahal dahil ang pag-ibig ay dumadating sa iba't ibang paraan. Pagmamahal, kaibigan, sa trabaho, lahat basta huwag hihinto sa pagmamahal. Ang kanilang relasyon na nagtagal ng 12 taon ni Xian Lim ay nauwi sa hiwalayan bago matapos ang 2023. Si Xian ang ikalawang boyfriend niya. Ang unang boyfriend niya na si Gerald Anderson ay kasama niyang nagtagal ng 4 na taon at nagtapos ito sa hiwalayan noong kalagitnaan ng 2010. Wala raw siyang pinagsisisihan sa mga naging relasyon kahit na nasaktan siya. Sa tanong kung nalinlang na ba siya sa pag-ibig, sinabi ni Kim, "Lahat naman tayo naloko sa pag-ibig kasi wala. Nagmahal ka eh. Siyempre masusubok ka talaga sa mundo ng kalokohan dahil iyon ay bahagi ng buhay, bahagi ng paglaki." Sabi ni Kim sa presscon proper ng Linlang sa Dolphy Theater ng ABS-CBN noong January 15, 2024, "Lahat naman na experience about love, about life, wala akong pinagsisisihan. That's part of life and I'm thankful." Sa kabilang banda, iniuugma si Kim kay Linlang leading man na si Paulo Avelino dahil umano'y nagkaroon ng koneksyon ang dalawa habang nagtatrabaho sa serye. Tikom ang bibig nina Paulo at Kim sa issue at hindi rin sila direkta tinanong hinggil dito noong presscon.